Ay nako, pag mapaanak ka, hindi namin alam gagawin namin sa'yo. At tsinelas mo, ito? Ay nako, itong batang to, mga anak, nagkaanak na eh. Oh, kaya mo pa? Ha? Kaya mo? Halika. Alalayan mo siya. Kaya pa?
Ah!
Ay nako, upo ka muna, upo ka muna.
Lalabas na na.
Ha?
Parang may lalabas.
Parang may lalabas na. Upo ka muna, upo ka muna. Ay, ano ba to?
Ah!
Dito yung bahay ni ano ni Steph. Mga kababayan, samahan niyo po ako kasi i-update ko kayo about kay Steph, yung batang ina na tinulungan natin noon na nakuha natin sa bundok na ninirahan kasama ang kanyang baby noon. At ngayon mga kababayan, isa second baby nila. So ilang buwan na rin siguro, mga 6 months na hindi ko napuntahan. So kumustahin natin, update ko kayo. Tara, Rob. Tsaka para makita rin natin yung bahay na pinagawa natin mga kababayan. Ayan, ito po. Yung bahay na pinagawa natin, inaward natin kay Steph at saka kay John Lloyd. Parang walang tao ah. <clears throat> May tao.
Oh.
Steph?
Nakaano, Dads?
Ha?
Nakaano siya? Parang may problema.
Bakit? Steph, okay ka lang? Kumusta ka na? Kumusta ka? Ano nangyari sa'yo?
Sumasakit po yung tiyan ko, Dads.
Ha?
Sumasakit.
Sumasakit? Pwede pumasok?
Okay, ako, pasok po. Ay, Dads.
Ano nangyari sa'yo?
Sumasakit po kasi yung balakang.
Ay, manganganak ka na? Ilang buwan na ba yan?
Kabuanan ko na po.
Kabuanan na. Oh, bakit? Anong ginagawa mo dyan? Dapat umupo ka na maayos.
Nag-squat po kasi galing po kasi kami kahapon sa lying in.
Oo.
Sabi po, baka this week daw po, manganak na.
Oo.
May lumalabas-labas na po kasi na para tubig.
Eh, lumalabas na pala eh. Dapat ano? Bakit nakaupo kang ganyan? Dapat sa ospital ka na. Ha? Tinan mo, pawis na pawis ka.
Hindi ako
Sino kasama mo dito? May kasama ka?
Wala po. Namalengke po sila, sinama po si Sian.
Mga manganganak ka na. Gusto mo...
Upo po kayo, Dads.
Ha?
Upo po kayo.
Sige lang, sige lang. Hayaan mo lang. Baka manganganak, mapaanak ka. Wala ka pa naman kasama dito.
Hindi po kaya pa naman po kasi sabi po ng midwife, pag sobrang sakit na daw po, saka daw po pumunta daw.
Ay, hindi. Bakit anong... Paano pag sobrang sakit na, saka ka pupunta doon?
Saka daw po.
Tama ba yun? Eh, paano pag napaanak ka sa daan or what? Dapat, ngayon pa lang, dadali, pupunta na o pawis na pawis ka na.
Kaya pa naman po, Dads. Oh.
Ay, hanggang kailan mo kakayanin? Upo ka. O, upo ka dito, baka mapano ka.
Ano ba sabi ng ano, napaghandaan nyo ba to? May regular check-up ba?
Opo. Galing po kami kahapon, 2 cm na daw po.
Okay naman.
Eh, pinauwi po kami kasi obserbahan pa daw po muna.
Oh. Ganun ba talaga yung pag nanganganak? Saan ka pa manganganak?
Lying in lang.
Lying in okay.
Punta lang daw po dun kapag ka masakit na masakit na. Kaya ko pa naman po. Dahil kasi masakit na po eh.
Kaya pa. Ha?
Kaya pa naman po pero medyo masakit na po talaga.
May lumalabas ng tubig.
Opo.
Ay, delikado yan pagka may tubig na. Dapat dalhin na. Tingnan mo, hindi ka ng mga kababay. Rab, ay ano? Halika. Pawis na pawis na eh.
Kaya
Tawagan mo kaya si Rizky. Eh, ano kaya? Ihatid ka na lang namin.
Kaya pa naman po, Dads.
Asan ba yung asawa mo?
Pumasok.
Ah, pumasok pa. Hindi papawisan ng ganito to pag walang nararamdaman.
Tawagin ko na. Tawagin na si Rizky.
Ha?
Tawagin ko na.
Tawagan si Rizky? Ihatid ka namin?
Hindi pa naman po kasi sobrang sakit eh. Kaya pa naman po.
Kaya pa. Sigurado ka?
Opo.
Eh, yung isipin mo yung anak mo pag napaanak ka dito, sino mag-aalaga, mag-aasikaso sa'yo? Asan ang tatay mo?
Namasada po.
Namasada.
Opo.
Ay, yung baby mo, nasaan?
Kasama po ni Mama na malengke.
Ah, namalengke. Tapos, alam mo, dapat yung buntis na kabuwanan na, dapat may kasama ka rito. Ha? Tingnan mo, pawis na pawis ka mga kababayan. Wala bang ano? Wala bang panyo? Magpunas ka. Nakaready na ba yung gamit ng mga anak nyo?
Opo, nakaready na po.
Nakaready na. Ayun, yung bag.
Opo.
O, so ibig sabihin, pinaready na ng ano, doktor mo.
Opo.
So ibig sabihin, any moment, pwede ka ng manganak. Huwag kang maniniwala doon na pupunta ka doon pag masakit na masakit na. Eh, paano yung pagbiyahe mo? Eh, kung doon ka na paanak? Ha? Ano, dalhin ka na namin?
Sumasakit po.
Sabihin mo lang, dadalhin ka namin. Huwag kang ano, anak ko. Tiyempon-tiyempon na, akala ko i-update ka lang namin dito eh. Ganyan pala yung dadatnan namin. Ha? Ano sabi ng ano, yung check-up mo? Sana normal lang, no? Pilitin mo yung normal, ha?
Opo. Observe pa daw po muna.
Observe lang, observe eh. Ang observation ko sa'yo, manganganak ka na eh.
Po alam eh.
Ha?
Hindi ko rin po alam.
Hindi mo alam. Hindi, mararamdaman mo yan. Pangalawang anak mo na yan, di ba? Oh, tingnan mo, pawis na pawis ka na. Isipin mo yung buhay, hindi biro-biro yung mga anak. Ha? Kunin mo yung bag mo, ihatid ka namin. Ano? Tinawagan mo na ba si John Lloyd?
Wala po akong load.
Ah, wala kang load. Ay, naku. Anong number ni John Lloyd? Teka, may number ba sa akin si John Lloyd? I-ready mo lang yung ano, kaya mo maglakad-lakad. I-ready mo yung ano, yung gamit mo, kunin mo. Kahit hindi natin ano, susunod na lang si John Lloyd. Mapano pa to eh. Mapano ka pa eh. Naku, mga batang to talaga. Oh, tinan mo.
Ay, huwag kang umupo ganyan. Baka lumabas yung anak mo bigla. Ganun ba talaga buntis? Uupo ng ganyan? Baka lumabas yung anak mo bigla. Ay, naku, hindi namin alam yan. <laughs> Vlogger lang ako, hindi kami marunong magpaanak. Ha? Akin na yung bag mo, halika. Hindi na papasok. Ay, dyan yung gamit ng anak mo. Sige, tignan natin. Akin na. Ayaw at sa gusto mo. Akin na. Dito ka. Tawagan mo si ano ha? Kung, yung isang cellphone ko, ihahatid natin, tawagan na lang si John Lloyd.
Ah. Sige, sige.
<clears throat> Yung anak mo dala ng nanay mo?
Opo, malengke.
Oo, hindi mo na kaya. O, pawis na pawis ka na. Hindi ka magkakapawis ng ganyan kung hindi pa lalabas, ay kung hindi pa lalabas anak mo. Sigurado lalabas na yung anak mo. Ha? Masakit na ba yung ano?
Balakang. Balakang.
Paano ba yung mga anak, ano? Sino ba marami anak? Ikaw. <laughs> Tawa si Sam. Yung anak, yung asawa mo, di ba pag manganganak na, sasakit ng balakang?
Sakit na talaga, Dads.
Ha?
Sobrang sakit na yun.
Sobrang sakit na. So pupunta ka pag sobrang sakit na.
Opo, sabi.
Eh, sobrang pawis mo na eh. Ha? Kumain ka ba ng marami?
Konti na po.
Ah, konti lang kain pag manganganak. Ay ano, ang daming daldal. Tawagin mo na si Rizky, tawagin mo si Rizky, dali.
Okay na, Dad. Sa tawagan ko na.
Natawagan mo na. O, sige, sige.
Oo, tara na.
Kompleto na to.
Opo.
O, pasensya ka na, hindi na kami papasok. Ay, yun, yung Tupperware, dadalhin din. O, dahan-dahan lang. Baka malaglag yung baby mo. <laughs> Tatawa siya. <laughs> Ano ba to? Ha? Akin. Naka-ready-ready na kayo, tapos pupunta ka pag ano? Ha? Napaghandaan nyo naman na so siguro, di ba? Oh. Ready-ready naman na pala eh.
Wala po kasi si John Lloyd eh.
Tara na, Dad. Sando na.
Ha?
Gusto ko po sana kasama si John Lloyd.
Ah, gusto mo kasama si John Lloyd? Oh, dahan-dahan, wag ka nang sumayaw. Sasayaw pa to eh. Baka mala ako ang kinakabahan sa'yo eh. Ha? Ano pa usapan nyo ni John Lloyd? Pero bago umalis si John Lloyd, nararamdaman mo na yan?
Hindi pa po masyado.
Hindi pa.
Parang balakang pa lang po yung
Balakang lang. Ngayon, saan na yung sakit?
Tiyan. Tiyan po.
Sa tiyan na.
Opo.
Gumagalaw na yung baby.
Hindi po siya gumagalaw. Naninigas po siya, tas humihilab na.
Ay, hindi ko alam kung ano yung sintomas talaga ng manganganak, pero nakikita ko sa mukha mo, manganganak ka na today. Oh, gabalatong munggo na yung pawis niya eh. Ha? Tara, tara, ano? Ano, ihatid ka na namin. Sam, ano, hatid natin to. Malapit, malayo ba? Malapit.
Hindi po, malapit. Malapit lang. Medyo lang po, medyo malayo.
Medyo malayo. Oh, tignan mo. Eh, pag natagtag yan, baka mapaanak ka sa ano, sa ospital, ay sa sasakyan. Di ba? Tara, tara, teka. Anong oras na ba? Ha? Ha?
Oh.
Asan na? Asan na si ano?
Nasa labasan na sa Kereski. Tara na.
Ha? Maglalakad tayo? Halika, lakad tayo. Oh, buhatin mo to.
Sumunod na lang si ano, si John Wick.
Oo. Oh, kukunin pa yung... Wala ka nang nakalimutan gamit. Panyo mo, tuwalya mo, tuwalya. Magdala ka tuwalya. Para pang ano, pantakip mo, baka mapaanak ka sa ano eh.
Ay, naku. Dapat ito, ano, umaga pa lang pumunta na, di ba? Magdala ka tuwalya para may pangtaklob ka. Ay, hindi namin alam kung anong gagawin namin sa'yo. Ay, ako kinakabahan dito. Oh, dahan-dahan ka. Okay lang, iwanan natin tong bahay na ano, walang tao. Ay, naku, pag mapaanak ka, hindi namin alam gagawin namin sa'yo. At tsinelas mo, ito? Ay, naku, tong batang to, mga anak, nagkaanak na eh. Tara, tara. Halika, akin na yung, akin na yung bag. Oh, kaya mo pa? Ha? Kaya mo? Halika. Alalayan mo siya. Ano? Dahan-dahan. Ha? Kaya pa?
Ah!
Ay, naku. Upo ka muna, upo ka muna. Ha? Kaya?
Parang may lalabas na.
Ha?
Parang may lalabas.
Parang may lalabas na. Upo ka muna, upo ka muna. Ay, ano ba to?
Ah.